Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Cashier sa isang drive-thru, nakisali at nakisayaw sa vlog ng isang customer. Pinay Good Samaritan sa Amerika na nagbigay ng dalawang dolyar na limos sa isang social experiment, nakatanggap ng halos anim na milyong piso. Walong estudyante sugatan matapos kumalas ang sinasakyang octopus ride sa peryahan. Huling sculpture ni Doctor Jose Rizal, kabilang sa isang auction sa Makati City. Anim na taong gulang na bata mula Texas, U S A, hinihinalang isinilid sa dryer ng kanyang tatlong caretaker. At pinakamatandang lalaki sa mundo, pumanaw sa edad na one hundred twelve. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain na yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Sa ngalan ni Angelica Cosme, ako po si Arnold Herrera. At ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Dance Through. Aliw na aliw ang mga netizen sa isang cashier sa drive-thru ng sikat na fast food restaurant matapos itong makisali sa video ng kanyang customer habang ito ay nagva-vlog. Ang lalaki kasi patagupang sumasayaw at umaara sa kamera habang hindi nakatingin ang may-ari ng video. Ang nakatutuwang tagpo, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Marami ang napasaya ng isang cashier sa drive-thru sa isang sikat na fast food restaurant sa Occidental Mindoro dahil sa pakikisali nito sa video ng kanyang customer na nagva-vlog. Sa video, abala ang uploader na si Tin Fernando sa pag-o-order at habang kumukuha siya ng barya, kita sa background ang cashier na patagong nagpapakyut at sumasayaw pa. Titigil lamang si Jed kapag haharap na si Tin at magpapatuloy sa pagsasayaw kapag tatalikod na ang customer. Gayunpaman, tuloy pa rin siya sa pagkuha ng order at nagagawa naman nito ang kanyang trabaho. Sa post ni Tin, sinabi niya na magbi-video lamang siya ng pagbili niya ng kanyang cravings. Ngunit hindi niya namalayan na ang lalaki na pala ang kanyang nare-record. Marami ang natuwa sa tagpong ito at nagsabi na kuhang-kuha nito ang good vibes nila. Humanga rin ang mga netizen sa pagkabibo ng cashier at pagiging masayahin sa gitna ng trabaho.
Kaya naman, sa isa pang video, binalikan ni Tin si Jed para bigyan ito ng munting regalo. Sabi raw kasi ng mga followers ni Tin, magaling at nakakaaliw ang cashier kaya dapat bigyan ito ng jacket. Ito na rin ang regalo niya sa kakatapos lang na kaarawan ni Jed. Masaya naman itong tinanggap ni Jed na kumuha pa ng larawan kasama si Tin. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Good Samaritan. Kilala ang mga Pilipino sa pagiging likas na mabubuti at mapagbigay ng mga tao. Kaya naman ito ang tumatatak sa mga dayuhan sa tuwing napag-uusapan ang Pilipinas. Magandang halimbawa dyan ang Pinay na ito mula sa Amerika, na bukal sa pusong nagbigay ng dalawang dolyar sa isang lalaki na namamalimos sa loob ng isang supermarket. At ang kanyang natanggap pabalik, nasa higit five point eight million pesos lang naman. Kung paano ito nangyari sa kababayan nating si Lani, ibabalita sa report na ito.
I'm sorry, I haven't eaten anything today.
Yes.
I'm trying to get these. Do you have a spare dollar? I'm like a, are you sure?
Oh, okay. All right. A dollar, you say?
I'm just a dollar short for this. Thank you so much. What?
Isang dolyar kapalit ng halos anim na milyong piso. Nang dahil sa kanyang ipinamalas na kabutihan, ito ang unexpected plot twist na dumating sa buhay ng isang Pilipinas sa Amerika. Nag-viral kasi kamakailan ang kababayan nating si Lani nang malugod itong nagbigay ng isang dolyar para sa isang lalaking namamalimos ng pambili ng cereal sa loob ng isang supermarket. Dito na nagpakilala ang lalaki bilang si Jimmy Darts, isang American content creator, at ang kanyang pamamalimos ay bahagi lang pala ng isang social experiment. Nang tanungin ito kung bakit walang atubili itong nag-abot ng tulong kay Jimmy, simple lang ang naging sagot ni Lani.
You want uh, cereals?
Yeah, you're just, you're just so kind.
Yeah, the cereal.
Thank you.
Oh,
These are for you.
oh, that's for you.
No, no, it's for you. Open it up.
What is this?
It's a thousand dollars for you.
Oh,
Sa katunayan, boluntaryo pa raw itong ginawang dalawang dolyar ng ginang. Agad namang ibinigay ni Jimmy sa Pilipina ang hawak nitong cereal box na naglalaman pala ng one thousand U S dollars o katumbas ng fifty-nine thousand pesos. Dito na napaiyak si Lani na malaki ang pasasalamat lalo't may cancer pala ang kanyang asawa at malaking tulong para sa kanila ang natanggap na regalo. Dahil dito, agad naglunsad ng fundraising campaign ang content creator para makatulong kay Lani at sa loob lamang ng isang araw ay kumalap sila ng aabot sa fifty thousand U S dollars o halos tatlong milyong piso.
I got a gift for you. In the last twenty-four hours, over fifty thousand dollars was donated for you.
what is it?
Yes. Yeah.
Oh, Jimmy.
It's a lot.
Malaki naman ang pasasalamat nito dahil tuloy pa rin daw ang pagpasok ng mga donasyon na kung susumahin ay papalo na sa halos anim na milyong piso. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At sa ating next trending story, disgrasya sa perya. Sugatan ng walong estudyante matapos tumilapon mula sa sinasakyan nitong octopus ride sa isang peryahan sa Naic sa Cavite. Nagkaaberya umano ang naturang ride kung saan naging mabilis ang pag-ikot nito, dahilan para kumalas ang main screw at magbanggaan ang mga bagon. Ang mga kaganapan tinutukan ni Millie Borja.
Sinugod sa pagamutan ang walong estudyante matapos tumilapon sa sinasakyang octopus ride sa isang peryahan sa Barangay Ibayo, Silangan, Naic, Cavite. Ang octopus ride kasi, biglang bumilis ang ikot, dahilan para kumalas ang main screw nito at tumilapon ang mga biktima. Sa investigasyon ng otoridad, alas nuwebe ng gabi nang maganap ang aksidente sa Fiesta Carnival Rides kung saan nagkaayaan ng mga magkakaklaseng magkakaibigan na sumakay sa octopus. Sa una, maayos pa raw ang takbo nito. Ngunit bigla na lamang naging mabilis ang ikot. Sugat sa ulo at ibang bahagi ng katawan, bali sa kamay at paa ang natamo ng biktima na agad itinakbo sa San Lorenzo Ruiz Hospital. Ayon sa ulat, nakatakdang sampahan ng kaso ang may-ari ng naturang Carnival Rides. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, Heroes Art for Sale. Bibida sa isang auction sa Makati City ang huling sculpture ng ating national hero na si Doctor Jose Rizal. At extra special ang naturang artwork dahil ang inspirasyon nito ang kanyang kasintahang si Josephine Bracken. Kaya naman pinangalanan nitong Josephine Sleeping. Kung magkano ang artwork na yan, alamin sa report na ito.
Masisilayan sa isang auction ng Leon Gallery sa Makati City ang huling obra ng pambansang bayani na si Jose Rizal, featuring one of his lovers na si Josephine Bracken. Pinangalanan ng naturang sculpture na si Josephine Sleeping kung saan tila siya ay mahimbing na natutulog. Pagmamayari ni Jaime Ponce de Leon ang auction na may pamagat na Kingly Treasures Auction twenty twenty-four na gaganapin sa November thirty. Nakuha ni de Leon ang sculpture ni Rizal mula sa descendant ng isa sa mga kapatid na babae ni Rizal na si Narcisa Rizal.
Umabot umano ng seven million pesos ang artwork kung saan kasama ang lagda mismo ng pambansang bayani. Bukod naman sa obra ni Rizal, kabilang rin sa auction ang bust sculpture ni Andres Bonifacio at ang huling selyo ng Katipunan. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, kinulong sa dryer. Timbog ang tatlong caretaker sa Texas, U S A matapos akusahang inilagay umano ng mga ito ang alagang six-year-old na bata sa loob ng isang dryer at sabay na pinaandar. Ayon sa mga otoridad, nakita umanong umiiyak at nanginginig ang biktima at sinasabing ginawa ito ng mga hinihinalang suspect bilang parusa sa kanya. Ang iba pang detalye sa kasong yan, alamin sa report ni James Galange.
Timbog ang tatlong caretaker sa Texas, U S A matapos ikulong sa loob ng dryer ang anim na taong gulang na alaga. Ayon sa investigasyon, nainis raw ang mga caretaker sa pag-iiyak at pagdadabog ng bata dahil lamang sa nawawala nitong chichirya. Dahil dito, nilak sa loob ng dryer ang biktima para hindi makawala at mahanap ng mga tagapangalaga ang kanyang pagkain. Pero hindi lang yan, ginamit naman ng isang caretaker ang kanyang card para paandarin ang naturang dryer. Nakilala ang mga suspect na si Haven Duncan, Jackery Hill at Life Ford na pawang mga nasa wastong gulang pa lamang. Naabutan namang umiiyak at nanginginig ang bata sa trauma nang nadatnan ng mga otoridad na isinumbong ng isang concerned citizen na napadaan sa lugar. Dahil dito, sinampahan na ng kaso ang mga caretaker at pinagbabayad ng multa na aabot ng ten thousand U S dollars o katumbas na mahigit five hundred thousand pesos. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling viral story, A Life Well Lived. Sa edad na one hundred twelve, binawian ng buhay ang tinaguriang oldest man in the world na si John Tinniswood mula sa England, batay sa report ng Guinness. Surrounded by music and love ang huling sandali ng matanda ayon sa pamilya nito. Muling balikan ang kwento ng yumaong record holder at British World War Two veteran sa trending report ni Angelica Cosme.
Pumanaw na ang tinaguriang pinakamatandang lalaki sa buong mundo sa edad na one hundred twelve. Sa report ng Guinness World Records, binawian ng buhay si John Tenniswood sa tinutuluyan nitong care home sa Southport, England. Magunita na nito lang Abril lang iginawad sa kanyang titulo bilang oldest living man in the world matapos sumakabilang buhay ang one hundred fourteen-year-old record holder na si Juan Vicente Perez mula Venezuela.
Si Mister Tinniswood ay isinilang noong August twenty-six, nineteen twelve. Parehong taon noong lumubog ang barkong Titanic. Dalawang digmaang pandaigdig at two global pandemics din ang nalagpasan nito. Bago naman magretiro taong nineteen seventy-two, nagsilbi siyang accountant sa ilang kumpanya. Ang huling sandali ng matanda, surrounded by music and love ayon sa kanyang pamilya. Naulila ni Mister Tinniswood ang kanyang anak na si Susan, apat na apo at three great-grandchildren, habang ang kanyang misis ay pumanaw na noon pang nineteen eighty-six. Samantala, bukod sa paboritong battered fish and chips ay wala raw itong special diet. Habang para naman manatiling mentally active, ay updated daw ito sa mga balita at inaasikaso pa ang kanyang finances. At kung matatandaan, pure luck kung ilarawan ni Mister Tinniswood ang pagkakaroon ng mahabang buhay. Pero kung may isang payo ana itong maibibigay para manatiling healthy, ito ay do everything in moderation.
Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din kayong katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya ay itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ifa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdadagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H at sa ngalan ni Angelica Cosme, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.